So what's up guys, good morning. So for today's video is update naman kayo dito sa uh, anong resulta ng pag-spray natin ng Pyzero. So kung makikita nyo guys, napakaraming damo ito. Ngayon halos konti lang talaga yung natira, halos naubos lahat. So hindi lang naubos dito yung stem borer. Yan talaga yung Uh, <clears throat> problema na hindi natin natakasan dito. So far, so kung limba-limba naman yung pag-uusapan natin is nasa seventy percent nakuha niya talaga. Kung may hindi nakuha dito, siguro doon na diferensya yung iba sa paghawak ko ng rod, yung pagtama ng spray sa palay. Minsan kasi may nagkakataon talaga na mabilis ang lakad or di kaya doon sa pag-wings, uh, pag-swing ng rod ng spray. So yan guys, so kung makikita nyo yan, pumupula, yung pula na yan, yan yung natama ng ating Pyzero. Yan. <clears throat> Marami pa talaga hindi nakalabas dito sa aking palay. So nasa seventy percent pa lang or eighty yung nakalabas lahat. Kasi ang nangyari dito, nalet tumubo yung iba dahil doon sa mainit na panahon nung kuan, uh, May, May ata yun. May kasi itong pagtanim ko. So nalet tumubo dito, nalet din magbunga. So ginagawa lang natin, baka bukas applyan naman natin ng spray yung dito lang banda sa mga bagong labas. So yan guys, yung update sa limba-limba. Meron din hindi nakuha pero konti lang. Mas marami pa rin nakuha. Yan. Yung stem borer talaga, yan ang problema ko dito. Talagang itong main crop namin, maaga na nalansa yung stem borer. Di kagaya nung mga last year na sa second crop pa meron. Ito, main crop talaga, meron na agad.
So yan guys, oh. Wala nang tubig, so okay pa rin. Ito yung bagong tanim ko, yung maraming damo. So palilinisan ko pa yan. Bagong tanim yan, four four zero. So kahit ang kaya lang nito pangkonsumo dahil one thousand square meter ito. So four four zero, yan. May damo rin, di rin nakatakas. So papalinisan ko yan. Tao na lang gagamitin para sure ball. Ay, talagang hindi talaga nakaya magsabay maglabas yung bunga ng palay ko. Mangyari dito, mag-harvest na ako sa dulo. Dito wala pa. Oh. Tignan nyo guys, naglalabas pa lang. So paki-comment lang guys sa ating video kung anong mga gamot yung mabilis maglabas. Kasi ang alam ko lang dito, ginagamit ko pang foliar. Ang ginamit ko lang dito, California lang. So yun lang ang ginamit ko. So yan guys, oh, kikita niyo dito sa kabila. Ito yung four four zero ko. So I hope na mabibigyan din tayo ng ani nito na maganda. Ay ito lang yung gagamitin natin pang konsumo. Maganda kasi ang kanin ng uh, four four zero kaysa triple two. Guys, so hanggang dito lang yung short vlogs natin guys. Uh, paki-comment lang sa mga nakapanood nito kung anong mga chemical gagamitin natin para dito sa late pa magbunga. So thank you for watching.